Pa-extra-extra sa trabaho. Pero wala na akong trabaho simula nung ano, tambay na yun.
Marami na matutuwa pag nawala yan ditong bata na yan.
Talagang magulo yan pagkalasing.
Nagwawala. Naaway niya tatay niya.
Ngayon, biglang naging pasaway. Eh. Pag nalalasing yan, kung sino-sino mga dumadaan, hinihingi ng pera. Minsan eh, nangungursunada.
Pang, pahingin limang piso pambiling gin.
Sabi ko nga sa kanya, habang kami nabubuhay pa, gusto ko makita ang pagbabago mo. Di habang panahon kakasama tayo.
Sana po magla- magbago po.
Ako po si Ramil Takuyan. Tawag nilang sa akin, si Joaquin Bordado. Isa lang ako tambay.
Tambay si Utol nung that time na pagka-graduate niya ng high school. Nung bata kami, wala naman siyang ibang pinangarap kundi maging maayos lang ang buhay niya. Sabi ko sa kanya, sige pagpatuloy mo lang. Itong huli lang naman nagbago siya nung that time na pagka-graduate namin ng high school, naglayas na siya.
Iniwanan ko sila nanay. Tapos doon ako naman sa barkada napunta. Kahit saan, nakarating ako ng Binangonan. Doon ko nakilala yung asawa ko. Kahit ano, pero di kami kasal. Tapos sinuwi ko rito. Nagsama kami. Tapos puro barkada naman ako. Kaya niya ako iniwanan.
Dati, nagtatrabaho siya. Doon pa kaya sa Bel Air, yung ano siya, land, landscaping yun eh. Ipinasok ng bayaw ko. Kaso nung simula nung nagkaano siya ng asawa niya, parang nawala rin siya ng gana magtrabaho. Parang, wala, parang wala ba siyang inspirasyon na gano'n.
Na-abroad din sa pagiging tambay niya, gawa ng, yun nga, wala siyang trabaho. Naiisip niya na lang na mag-inom na lang.
Karamihan naman ng tambay, pasaway eh. Ayan, mas pasaway talaga yung bata na yan.
May mga dumadaan dyan, harangan niya, hihingi yan.
Ihingi ng pangdagdag daw sa kanyang bilhin alak. Napagalitan ko talaga siya, huwag ka kang ganun.
Kung hindi lang sa mga magulang niya, baka napatay na yan dito.
O, wish ko po kay Papa, huwag mag-inom at sana magkatrabaho.
Kami ba matatanda na, gusto ko kako makita maayos ang buhay mo, lalo ngayon. May anak kang ma, ina, ano, ano, dahil kailangan tustusan mo talaga siya.
Ayusin niya na yung buhay niya. Magkaroon siya ng tiwala sa sarili niya. Sana maging ano yung pamilya niya. Maayos niya. Ganun din sarili niya.
Alam mo, dahil uh, meron tayong advocacy, hindi natin iiwanan si Ramil ng ganun-ganun lang.
Ano kuya? Oo, oo. Aba, siyempre.
Ano gagawin natin?
Oo. Oo, yung tutulungan natin si
Matuwid na Adan.
Yan!
Ramil patungo sa isang matuwid na adan.
Matuwid na daan.
Di ba?
Da- daan? Daan? Daan.
Daan at adan.
Daan na, magiging matuwid na Adan siya.
Oo, yan. Ngayon matuwid na yung daan.
Ilalagay natin sa
Okay? Ito na. Kasama natin si Grace Lee.
Bakit?
Ha?
Matuwid na daan. Matuwid na daan eh. Kay,
Grace.
Yung pala si Ramil. Parang ang daming tattoo sa kaliwang braso. Yan yung ginagawa niya lang araw-araw. Ba't ang dami mong tattoo? Ang dami mong tattoo.
Ah, galing din siya.
Ha?
Kulong.
Nakakulong ka? Ba't anong kaso?
Sa gulo.
Anong gulo?
Mga trouble-trouble dito.
Hindi, kung mamarapatin mo, huwag mong masamain, ano? Ano bang plano mo? Anong plano mo sa buhay? May anak ka na ba?
Hmm, yung lalaki kanina.
Ilan taon na yun?
Dose na yun.